Magandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers. Ah, ngayong umaga magtanim po tayo ng dragon fruit. Ah, dito po tayo kumuha ng ah, sanga para itanim diyan, area na yan. Ah, uh, na itanim yung matataas para madali lang siyang mag ano, uh, gumapang diyan sa ating uh, trellis. Mayroon na po tayong pangkating ito. Ito ating kunin kasi tapos na po siyang magbunga. Ito po yung ating kunin. Eh, bukto na gana. Sa wakas, ito na mga ka-farmers ang ating nakukuha na pangtanim na dragon fruit. At uh, pinipili po yun ating mataas para uh, madali lang yung pag ano patong sa bagong sanga sa ating ginagawang trellis dito. Mas importante yung mataas para madali lang ang pagtubo. So before po tayo magtanim, uh, maglagay po tayo ng mga butas na linya po dito na area. At uh, ito namang ito iba na po ito na variety. Uh, medyo mahaba lang. Pero okay na kasi uh, iba naman po itong variety. Uh, hindi na lang po ako namimili ng mataas kasi uh, hinihingi po natin itong variety na to. At ang kanyang laman ay uh, pula. At hindi ko alam kung anong variety to. Pero yung akin, yung puti, uh, yun po ay uh, Alice Red Dragon Fruit na variety. Uh, magsimula na po tayo magbutas mga ka-farmers.
Kulitski! Hingon sa himo na.
Nag-explore na yung mga iring may.
Para na pa yan. Ko, ko sabi. So ganito lang mga ka-farmers ka distansya yung ah, pagtanim natin kasi ah, para daming puno sa dragon fruit at daming sanga. Kaya ah, ganito lang po ang sukat bawat ah, distansya. Kaya magsimula na po tayong magtanim. Puspos lab, puspos. Ganito na mga ka-farmers ang kanyang forma. Ah, ganito ang ah, kanyang ah, butas kalaki at ang distansya para ah, paglaki ng ah, dragon fruit ay madaming ah, sanga at ah, makapagpabunga po tayo ng marami sa ganito kadistansya. So pagkatapos natin na mag ah, tanim, ah, yung lupa naman ay ating itatambak sa puno. Ah, ganito lang mga ka-farmers para ah, madaling mabuhay yung ating bagong tanim. At pagkatapos nito, ah, atin naman pong talian para ah, hindi po magalaw. Ito po yung pangtali natin. Ah, need ng tali kasi ah, pag may hangin na malakas, ah, hindi na matumba kasi nakatali na siya. Kaya ah, importante po ito. Ganito lang mga ka-farmers. Yung mataas ah, na dragon fruit, uh, maganda kasi uh, dalawang tali ating ma yung mahaba uh, dito lang sa ano, isang tali lang kasi mahaba pa yung uh, iba. So ganito na ang kanyang forma mga ka-farmers, no. Uh, ang ganda na tingnan kasi uh, natapos na rin. Uh, maghintay na lang po tayo ng uh, one year para makapagbunga itong ating dragon fruit. Kaya update ko na lang kayo sa susunod nating mga video about dito sa ating uh, tanim na dragon fruit. Uh, hindi lang natin mamalaya na itong ating tinanim na dragon fruit ay makapatong na dito sa ating trellis. Kaya uh, abangan nyo na lang sa susunod na mga uh, video natin mga ka-farmers. At uh, ang bagong uh, suloy ng ating dragon fruit, yung bagong tubo na sanga, ay update ko na lang po kayo dito. So itong isa medyo mataas, uh, madali lang ito makapagbunga kasi uh, mataas na. Yung uh, mahaba, uh, matagal-tagal pa po ito kasi uh, hintayin pa po natin na makagapang dito sa taas ng ating trellis. Kaya uh, ito lang mga ka-farmers, no, ang ating uh, video ngayon about uh, pagtatanim ng dragon fruit. Kaya kung gusto nyo magtanim, uh, ganito lang para uh, madaming matatanim nyo kasi yung area natin na medyo maliit lang, kaya ganito yung aking diskarte at ganito yung forma kasi uh, uh, makapagtanim po tayo ng uh, madami-dami. Kaya medyo dinikit ko po yung pagtanim para madali lang siyang mag-ano, uh, magdami yung mga sanga at uh, makapagbunga po tayo ng madami. Kaya uh, sa lahat ng ating mga subscriber at mga bagong viewers, thank you po sa inyong lahat sa pagsuporta ng ating video about farming. Uh, thank you po sa inyong lahat and God bless.